Sinabi talaga na si Digong na huwag na daw tayong magbayad ng buwis nga at nanghihikayat pa nga ng kudeta at civil disobedience itong dating presidente. At sana talaga aksyonan ito. Kasuhan na ng dating or not netong si Skywalker. Skywalker pala ang bansag kay Lucas Bersamin. Sana daw ay kasuhan na para madala na etong si Digong. Sabi ni Panelo, hindi daw matatawag na kriminal si Digong dahil wala pa naman daw na conviction. Sa buong buhay daw, hindi man lang nakasuhan si Digong. O, yun, inipon niya yung lahat ng kaso at dito bubuhos lahat ng kaso sa kanya. At dinadagdagan pa nga niya neto. Oh, ano ba ang posibleng maging hakbang ng Malacanang dito sa ginawang ito ni Digong? Dahil yung kanyang paghihikayat or panawagan ng kudeta at civil disobedience, abay malala yan. May kaparusahan dyan. Abay ang tapang ni Digong na kuno ay mananagot yung mga kongresista na gumawa ng GAA ng 2025. Labag daw sa batas iyon. So eto pala si Digong talaga ang totoong maraming nilabag sa batas. Ano ang posibleng maging hakbang? Kasuhan si Digong. Yan po ang panawagan ng maraming kababayan natin. Kasuhan na itong berdugo ng Davao. O kaya eto ang pwede. Digong is provoking Malacanang for a violent reaction because BBM is reluctant to confront them. It's time for Lucas Bersamin or Executive Secretary Bersamin to advise to the President to declare martial law in Davao City and arrest all Dutertes and their diehard supporters. Sa puntong yan, siguradong malalagay sa ayos ang ating bansa. Tama kahit isang netizen lang na ang nagsabi nito, sinang-ayunan po ng napakaraming <laughs> online users etong post na to. Sumang-ayon ang mga kababayan natin na dapat talaga ay putulin na ang sungay na itong mga taga Davao. Good luck.